Bahay-serye! So, natatandaan nyo na bumili kami ng kambal cabinet. Binili ko siya sa San-Yang sa may Solenad. Kaya lang nung chinek namin, hindi pala siya kakasya doon sa office. Ito yung itsura niya. Ayan o, kambal cabinet. So, nandyan yung mga pambahay, mga panloob, ganyan. So, super sakto niya lang dito sa aming kwarto. Sakto naman, isa lang yung stock dun sa San-Yang na store. Kaya isa lang muna yung binili namin. And nakita ko dun sa kanilang Shopee account na meron sila nung single lang. Bumili ako ng dalawa, ayan, from Shopee yan pareho. Inantay ko muna yung payday sale bago ako bumili. So, nakaless naman ako. And ito na siya, binubuo na siya ni Ukas. <laughs> Ba't ka naiyak? <laughs> Ay, tingnan yung damit ko doon ako. Nakita nila yung mga damit ko. Ayan. Ayan, binubuo na niya. So, dito ko lalagay yung isa. Tapos, dito sa side na to, yung pangalawang cabinet. Update ko kayo mamaya. <laughs> Yan na, guys. Ang hirap lang itong kanilang screw. Kasi ganyan siya. Hindi siya pwede dun sa automatic namin na screwhan. Hirap na hirap tuloy siya mag-ikot-ikot. Nagpalagay pala kami ng cabinet sa may kusina. Ayan. Ayan. Simple lang pinagawa namin, white. Ito na yung finished product. Ang linis na niya. Dati kasi nandito yung mga plato. Ayan, nilagay na namin siya dyan sa mga cabinet. Tapos yung mga tumbler, nilagay na rin namin dyan. Ganda! Ito, ayusin pa yan ni Jiggy. Babarnisan daw niya yan para maging presentable naman siya. Tapos lalagyan niya daw to skim coat para okay na. Tapos pipinturahan pa to eh. Hindi pa nga to tapos eh. Diba, ang dami pa natin gagawin dito sa bahay. Pero okay na rin yan. Ayan na, nagawa na yung unang cabinet. Pero may naiwan na isa. Ayun o, ito. Hindi na mailagay kasi naiwan. Yung isang cabinet, gagawin na lang bukas kasi pagod na yung tagagawa natin dito. Yan, ang ganda na niya.